Hi guys! So share ko lang itong nabili ko na coords before. Gandang-ganda ako dito kasi pwede mo siyang isuot in many ways. Katulad nito, pwede siyang top at saka palda lang. Kasya siguro to from small to XL kasi ano, garterized naman siya eh. So ganyan siya. Ang ganda niya, ang ganda ng quality niya, parang sa mall nyo siya binili. Tapos, pwede nyo rin siyang i-partner kahit sa plain short lang, katulad nito. O, di ba? Ang ganda rin. Tapos, partneran nyo lang siya ng sandals o kaya rubber shoes. Tapos, ito naman, pwede nyo lang siyang gawing tube dress. Or kaya naman, pag ayaw nyo na masyadong revealing, pwede nyo ilagay yung kanyang top. O, di ba? Ang ganda rin. Ang dami niyang pwedeng gawin sa isang pair lang ng coordinates. Napakamura lang nito guys, tapos iba-iba pa yung color na pwede nyong pagpilian. Kaya ilalagay ko na lang yung link sa yellow basket para ma-check nyo kung anong gusto nyong color at makapag-check out na rin kayo.